Tuloy-tuloy naman ang relief operations para sa mga nasalantang residente ng Casiguran, Aurora. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Cedric, gaya nga na nasabi mo, no, tuloy-tuloy nga yung dating ng tulong dito sa Casiguran, bagay na ikinatutuwa ngayon ng mga kapuso natin dito. At isa nga sa mga patuloy niyan ay yung pagdating dito ng ilang mga opisyal ng pamahalaan para nga mag-assess ng sitwasyon dito sa Casiguran at para nga maghatid din ng tulong. Alam naman natin, Cedric, na nitong mga nakaraang araw ay hindi tayo nagkaroon ng ideya ang pamahalaan sa sitwasyon ng Casiguran dito dahil na-isolate din ito ng ilang araw. At kanina, nagsadya na dito si DSWD Secretary Dinky Soliman, si Usec Pama, Executive Director ng NDRRMC, at si DILG Secretary Sarmiento para nga i-assess ang sitwasyon ng Casiguran at maipahatid dito yung mga tulong na kakailanganin ng naturang bayan. Ano? Andyan yung mga relief, dumating na, pero ang gusto nilang malaman ngayon ay kung paano maitatransport etong mga umaabot sa 81 na sugatan na nangangailangan ng medical na atensyon. Matatandaan natin, Cedric, na bagamat operational pa rin yung kanilang Casiguran District Hospital, ito ay nabugbog ng husto ng bagyo kung kaya't hindi masyado tuloy-tuloy o hindi kumpleto ang kang pasilidad nito. So pinag-aaral na ngayon kung paano itatransport lalo na yung mga injured na medyo maselan ang kondisyon para nga maihatid dyan sa Baler nang mapatignan na sa lalong madaling panahon. Etong pagpapatayo ng mga bahay, concerned din ito, Cedric, aabot sa mahigit 5,000 yung bahay na nasira dito, kung saan 800 dito ay yung tinatawag nating totally damaged. So tutulong ang government dyan sa pagpapatayo ng mga bahay, ano? Pero ang gusto mangyari ng DILG Secretary Sarmiento ay kung ipatatayo itong mga bahay na ito, particular lalo na yung mga istruktura ng gobyerno, dapat daw ay matiyak na resilient na ito sa mga malalakas na bagyo dahil eto na raw yung mga malalakas na bagyo na tumatama dito sa lalawigan ng Aurora, partikular dito sa bayan ng Casiguran. So kung itatayo din daw ito, dapat daw matiyak na matibay ito dahil kung taon-taon itong babayuhin at taon-taon itong masisira, in the long run, mas malaki pa ang gastos ng gobyerno at mas mapanganib pa para sa mga taga rito sa Casiguran. Cedric?
Oscar, itanong ko lang, ano, yung pagpapalabas ng impormasyon o yung komunikasyon, papalabas ng Casiguran at papasok ng Casiguran. Kasi nabanggit mo, may 800, kung hindi ako nagkakamali, ng mga totally damaged na mga kabahayan. Ano? Pero kahapon, nung nag-cover kami sa NDRRMC, ang sabi ng ahensya is 200 yung totally damaged sa kabuuan. So masasabi natin, medyo may discrepancy ito, no? So matanong ko lang, yung exchange ng information, kasi alam naman natin na medyo critical itong sitwasyon ngayon ng Casiguran. So paano yung nangyayari ngayon, Oscar?
Okay, dahil nga yan sa lack of communication itong mga nakaraang araw, Cedric, alam naman natin na ngayon pa lang medyo bumabalik yung komunikasyon dito sa Casiguran, papunta dyan sa may Baler. Kaya yung impormasyon, yung dating ng impormasyon dyan sa may Kapitolyo, hindi mabilis. Kumbaga, hindi kaagad. At ano naman nila, sinasabi na naman nila, umpisa pa lang yan na hindi pa ito yung final na listahan natin dahil yung impormasyon mula sa mga lugar na na-isolate, tulad nitong Casiguran, ay hindi pa kumpleto. At ngayon nga na nandito tayo sa Casiguran, medyo tumatambad sa atin yung mas klarong sitwasyon ng bayan. At base nga doon sa pinakahuling ulat na nakuha natin sa DSWD Casiguran, ay umaabot na sa 800 yung tinuturing na totally damaged. At visually makikita naman natin talaga dito yan na marami talaga ang nasira dito. Ang nakakatuwa lang dito, Cedric, ay yung attitude ng mga kapuso natin dito sa Casiguran. Ano? Hindi sila nakatunganga sa gilid ng kanilang mga nasirang bahay at nag-aantay ng tulong. Ginagawa nila ng paraan yung mga natira sa kanilang mga gamit, yung mga nasirang mga kahoy, mga yero, ginagawa nilang paraan para magamit nila kahit papano at magkaroon silang temporary shelter habang hindi pa lubusang dumadating yung mga tulong na inaasahan nila galing sa Baler. Cedric?
Okay, maraming salamat para sa mga update na yan, Oscar Oida.